So ito mga ka-works, may kinakalas ako dito sa amin. Ang issue nito ay nagdadragging o yung gumagawa ng pangangatog. Tapos unang arangkada, nagkakaroon siya ng ingay o <clears throat> something na tunog na nalagatak o huni. Pero around 20 to 30 km per hour, nawawala na. Papakita ko sa inyo mga ka-works kung ano may problema. Kakalasin ko muna. Yan, ito mga ka-works, medyo mahigpit. Hindi ko makamay. Gagamitan ko muna mga ka-works ng martilyo kasi hindi matanggal.
Opo. Huwag naman po.
Pansin ko na nung una eh. Ang hirap kalasin.
Eh, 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 eh,
Yan. Kailangan pampukpukin. So, pakita ko rin sa inyo yung bago. Clutch bell. May binili kasi akong bago na clutch bell. Ito yung mga ka-works, bago. Yan. Ito yung luma. Ito yung bago. Pero pareho silang original. Salpa ko yung bago ah. Kita nyo. Yan. Smooth lang. Smooth. Pero pag itong dati, salpak natin. Yan. Medyo may sikip na siya. Na-compress na yung kanyang pinaka butas sa loob. Kailangan pang pukpukin para lumapat yan, oh. Pero pag kinalas, ganun din, pupukpukin pa. Pero pag bago, yan. Smooth siya mga ka-works. Tapos, may napanood ako sa pagbablog. May nag-vlog na nito eh. Kaya raw nagdadragging kasi gawa raw ng clutch bell. Ito yon, gawa raw nito. So para daw makita dun sa napanood kong vlog, hindi ko naman sinasabing mali yun, pero opinion naman niya yun eh. Pero para sa akin kasi, wag mo na mag focus kung doon sa clutch bell oblong. Kung tawagin daw pag oblong, nagdadrag eh. Ito ang clutch bell, ito yung luma. Yan o, pakita ko mga kawag. So pag pinaikot nyo, yan. Kapag oblong daw, ibig sabihin, palitin na yung clutch bell. Depende sa pagiging oblong. Pero, pansinin nyo, ito yung luma ha. Konti lang yung oblong niya pag umiikot.
Ito yung bago. Pakita ko sa inyo. Yan na bago. Wala pang tama. Tsaka galing pa sa box original. Yan o, may code. Okay. Tingnan nyo mga ka-works. O, di ba? Mas malakas ang oblong. Pero bago yan. Kasi kung magpo-focus tayo at oblong ang clutch bell, dahil bago yan, sasabihin ko doon sa pinagbilang ko, palitan. Kasi napanood ko doon sa nagbablog, pag oblong daw, palitan eh. Pero totoo, hindi po talaga yan issue kung yan ay oblong. Yan. Di ba kita nyo? Pag pinaikot nyo oblong, pero hindi po siya issue sa pagiging dragging. Doon sa nag-vlog niyan, hindi po lahat ng clutch bell ay perfect circle kapag umikot. Ito original, pero kita nyo, oblong din.